So yun, good morning po sa atin lahat. Good Friday po. Bali, ngayong umaga mga kamanok ay check natin yung mga Bruce Barnett natin. Bali, nagsisiw na sila mga kamanok. Ito ipapakita ko sa inyo. Bali, ito na mga kamanok yung ating inay, no, bumaba na. Tsaka yung sisiw niya, tumalo na rin do sa pugad. Ayan o. Ayan, yung isa nakadungaw. Tapos yung isa. So, may natirang isa. Panigurado, bugok na to. So, kahapon, bali dalawa yung napisa. Tapos tinek ko nung hapon, ito yung isang sisiw na maliit, basa pa. Kaya hindi ko muna kinuha. Tapos ngayong umaga yan, tumalo na sila. Bali, ang itlog nito, 10, tapos yung may similya, 7. So, doon sa 7 na yun, yung tatlo, hindi siya nakalabas dito sa eggshell niya. Tapos, ang ginawa ko, yung natitirang apat, nilubog ko sa tubig. So, yun yung napapanood ko sa mga vlog nung iba nating mga kamanok. At, ayun, bali yung tatlo na to yung napisa. So, eto, panigurado, ano na to, bugok na. Ayan o. Bali, ito yung yellow legats natin, cross doon sa ano, Bruce Barnett. Ayan. Pero dilaw sila. Ayan. Kala niya hindi niya na. Tapos mamaya mamarkingan natin para alam natin yung bloodline nila paglaki. Gawa ng may kasabay ito. Yung dalawa nating inahin, yung talisay at yung sweater din. Ayan, mamaya bibigyan natin ng tubig na may asukal. Malakas na yung isa. Oh. So yun, nilagay muna natin dito sa tabo mga kamanok. Dito naman tayo sa ating breeder pen. Check natin yung ibang naglilimlim natin dito kasi may pisa na rin sila. Sabay-sabay kasi sila nag ano, limlim. Ay, broodcock natin, Bruce Barnett. Uy. <laughs> Ito yung pinapakita ko sa inyo na. So ayan, bali tumalo na isa. Malakas na rin.
So ayan, apat lang yung napisa. Tapos itong isa nadurog. So ayan oh. Nadurog. Ayun, buhay pa siya. Ayun, buhay pa. So buhay pa siya. Itatry natin na tanggalan na siya ng shell kasi hindi na ito magpapatuloy, oh, sayang to kung hindi siya makakalabas kasi natuyot na yung ano, fluid niya. Pinasok na ng ano yan, ng hangin. Ito yung pito yung itlog niya na huling itlog, tapos naglimlim siya. So ito yung mga sisiw niya. Ayan. Apat, tapos may isa, yun. May isang walang tuktok. Ito may butas na. So ito yung gray natin. Ang labas ng anak nyo, dalawang pula na medyo dark. Ayan. Tapos yun, dalawang pula na light. <clears throat> So balin, bago natin pagsamahin, kailangan markingan muna natin para malaman natin yung bloodline nila, paglaki nila, para hindi tayo malito. <clears throat> So ngayon, yung kukunin muna natin, oh. Ito, oh, naipit na yata, Isus. Ayan, itong dalawang pula. Ang anak nila ay dalawang pula. Ayan. Talisayin ito sigurado. Tapos <clears throat> dalawang light. Ayan, alam naman natin yung sa ano eh. Sa ito, yung sa ano natin. Bali, ang pinapagmarking ko pala dito mga manok yung nipper. Kaso hindi ko makita yung nipper eh. Kaya ito na lang muna. Eh, nail cutter, yung kanilang ilong tatanggalan natin. Siya yan. <laughs> Lumabas na. Iiwan natin yung banda rito gawa ng nandito yung kanyang usod kumbaga sa tao. Nandito. So hayaan na muna natin siya. Ilagay muna natin doon sa kanyang inahin. Sana ano, mamaya makita natin na ganito na siya. So ayan, lalagay muna natin ulit sa inahin. Ay, layo muna natin doon sa kanyang paa kasi baka maapakan naman. Ayan, diyan ka muna.
Tapos, ito yung ating sweater din. Check natin kung may sisiw na. Sabay-sabay kasi to, mga kamanok. Ito pa 18 days pa lang ito ngayon. Nauna kasi yung dalawa. Ayan. Check natin. Kasi kagabi may mga tuktok na. Ayun, may sisiw na siya oh. Dalawa. Ayan, tanggalin natin yung mga eggshell. Sana mapisa niya lahat to, no? Ito ay 7 piraso. Sabay-sabay na sila yan, oh. May mga ano pa. Op, yeah. So yun, bali dalawa na yung pisa. Tapos may ano pa, apat pa na ano na may mga butas. So yun. Bali ito i-markingan muna natin, tapos lalagay natin sa kahon, tapos ano, bibigyan natin ng tubig na may asukal. So yun lang pa muna mga kamanok, ano, yung update ko sa mga Bruce Barnett natin.